Hello guys! Ngayong araw naman ay gagawa naman tayo ng mga gawaing bahay. Heto nga at maghuhugas muna ako ng plato. Pero bago ang lahat, baka hindi ka pa nakafollow, ay pa-follow naman. Maraming salamat! Kapag naghuhugas nga ako ay inuuna ko ang sinasabon ang mga baso at isinusunod ko naman ang mga kutsara. Kayo ba mga mare, ganun din ba kayo? Kapag nanay ka nga talaga, parang ito na nga lang din talaga ang iyong mga libangan, ang mga gawaing bahay. Pero minsan, tinatamad din talaga tayo. Pero kapag inisip mo na nga ang mga gawaing bahay, hindi ka rin makakapagpahinga. Kaya no choice, gagawin nga muna natin bago nga tayo magpahinga. Pagkatapos ko ng sabunan ang mga baso at plato ay babanlawan ko naman. Nang matapos ko nga magbanlaw ng mga plato ay isinunod ko naman itong aking kawali. Dahil ilang araw nga akong hindi nakapaglinis ng aming lababo ay maglilinis nga tayo dahil tingnan nyo naman ang dumi na ng aming lababo. At pati nga itong lagayan ng bigas dahil nga walang laman ay lilinisin din natin. Kapag nga naglilinis ako ng aking lababo ay ito nga ang ginagamit ko. Naglagay nga ako ng sabon sa tabo at itong tina. Hahaluin ko nga lang ito at maglalagay nga lang din ako ng suka. Lalagyan ko nga din sana ito ng baking soda kaso wala akong nabili. Ilalagay ko na nga ito sa mga pader ng aking lababo at pati nga ang gripo ay lalagyan natin. May dumi pa nga ng butiki kaya kailangan nating linisin ang ating lababo at may alaga nga kaming butiki. Kahit nga palagi kang maglinis dito ay may mga ipis pa rin na nakakalusot. Pagkatapos, maglalagay nga lang din ako ng Zonrox. Lalagyan ko nga lahat ng bawat gilid ng lababo, pati nga ang mga pader. Isusunod ko namang lagyan ang bawat sulok ng Zonrox na colored safe at ibababad nga natin ito ng mga sampung minuto. At pati nga itong sangkalan ay lalagyan ko nga lang din at ibababad ko ng Zonrox para pumuti din kahit papano. Siyempre, pati ang gripo natin para mas lalong pumuti. Pagkalagay ko nga dyan, mare, ng mga Zonrox, ay ibababad ko nga muna ito ng mga sampung minuto. Mag-uumpisa naman tayong magkuskos para nga mas maganda at matanggal ang mga dumi ng ating lababo. Gumamit nga ako ng bar sa pagkuskos ng pader ng aking lababo. Kukuskusin nga natin ang bawat sulok para nga mas malinis ang kalabasan. Ang pagkuskus ko nga dito mga mare ay talagang may puwersa. Gumamit din nga ako ng toothbrush na hindi na nga ginagamit para nga mabrush natin ang lahat ng sulok ng ating lababo. Pagkatapos ko nga magkuskos mga mare ay babanlawan ko nga muna ang aking lababo. Heto ngang may kalawang ay hindi na talaga matanggal at mantsa na dahil dito ko nga nilalagay ang lutuan ko. At kahit nga anong kuskus dyan, dinoble ko pa nga ay hindi talaga matanggal kaya hinayaan ko na lang. Eto na guys, ipapakita ko nga ang final look ng aking nilinisan na aming lababo. Kahit nga maliit ang ating lababo ay kailangan din nating linisin. Kahit papano, luminis naman ang ating maliit na lababo. Kapag nga umabot ka sa dulo ng aking video ay maraming salamat at pwedeng pakishare naman. Hanggang dito na lang. Bye-bye!